Hi guys, welcome to my channel. Papaligo po tayo ng mga bagong parisan natin. Paliliguan natin sila para kumalma yung bawat isa. Ang paparisan natin, Lutino hen, normal, saka green opaline split ino. Sa kabila naman, Lutino hen. Tapos ang kanyang kapares, ipapares. Blue Opa, split ino. Maglalabas po ng kulay red, red eye na mata. Ganitong kulay ang ilalabas nila. Yan. Galing, no? Green ang ano, tapos dilaw ang lalabas. No? Mahiwaga po yung pag-iibon, kaya mga breeder lang ang nakakaintindi nun. So, tara, paliguan na natin. Yan. Para, binabasa natin yan para kumalma yung hen kasi matapang yung hen. Papatayin niya lang tong cock na to. Kaya, so, ayan guys. Ayan. Basang-basa dapat. Hindi naman mamamatay yan. Binabasa natin para kumalma yung babae, hen, kasi pinakamatapang yun. Yan, yung dilaw, ganyan. Yan. Maglalabas yung dalawang yan, maglalabas ng kulay ganito. Yan. Yan yung ilalabas.
Hindi red eye.
Hindi, red eye ang ilalabas. Kulay dilaw na may orange hood.
Ano ba, yung sabon yan?
Ganyan talaga. Para kumalma yung, ano, kumalma sila, tas hindi sila mag-away. Basta, kailangan basang-basa yan.
Uy. Kala ko tao na nga naliligo.
Hindi.
Hindi magkasakit.
Hindi. Eh, balahibo naman yun. Ipapagpag niya lang yung ano niya. Ano, waterproof mga ano yan.
Anong tawag dyan?
Albino, ha?
Lutino.
Lutino.
Ang albino yung puti, tas red eye.
Uy, Bill, yung isang ano dun, oh. Tama na. Ayun oh, yung red.
Ah, green, green yan. Thank you guys for watching. Yan na po, tama na. God bless everyone. Ingat.